Ay, oo nga, sapatos, yes. Ay! Ay, sa Protect to! Sa Protect! May bagong bag na ako, guys! Lutong!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Kai Kai. Nako, happy birthday, baby boy. Eee! Eee! Morning! Kiss mommy, happy birthday. Blow me candle mo na. Good morning. Uy, shush. Ang baby. Morning. Anak, good morning. Blow mo na. Wish. Happy birthday.
Thank you.
Love you. Morning.
Hello mga mamis, nagmuni-muni nga lang talaga dito si Kyle tapos maya-maya nga ay bumangon na nga din talaga siya. Natapos na nga yung misa pero okay nga lang dahil dadaan nga lang talaga kami sa simbahan. Sumabay na nga din talaga sa amin dito si Mama dahil pupunta nga din talaga siya sa palengke. Sakto nga pagdating nga namin dito sa simbahan ay patapos na nga din talaga yung misa. Di na nga kami nagpalit ng damit ni Kyle dahil wala na nga din talagang oras. Puyat nga din talaga kasi kagabi si Kyle kaya naman hindi ko na nga ginising ng maaga. Nag-eat lang din kami dito kaya naman pumunta na nga din kami kaagad sa palengke dahil bibili nga si Mama ng gulay. Buti na nga lang din talaga at bukas na nga din yung Red Ribbon dahil bumili nga din ako ng maliit na cake. Pagka-uwi nga sa bahay, inayos ko na nga dito yung mga regalo namin kay Kyle. Buti na nga lang talaga at busy nga si Kyle doon sa bago niyang string na binili ulit ng daddy niya kahapon. Wala nga talagang kaalam-alam dito si Kyle. Kaayos ko nga dito, tinawag ko na nga kaagad si Kyle. Kala nga talaga ni Kyle kung ano yung ibibigay namin sa kanya.
Open.
Ay, wow! Mga nakatakip pa yan.
<laughs> Ah, sige. Open mo na. Hindi, I love you.
Ano kaya? Sapatos to? Ay, oo nga, sapatos. Yes. Bagong shoes. Tingnan natin. Uy, ganda! Ganda niya, guys. Oh, puti. Kasya kaya to sa akin. Sa sukat mo natin. Ay! Shuttlecock! Vortex! Yay!
Ay! Ay, sa Protect to? Sa Protect? Yay! Ito yung gusto kong ano eh, sa Protect. Kasi mo binili to. Ano? Susuot ko to sa ano ko. Ano ko ah. Ano, puro Protect. Gusto ko yung ganitong mga Protect na jersey.
Nagulat nga talaga si Kyle at hindi siya makapaniwala na nakabili nga ako nitong gusto niyang jersey. Kaya naman maraming salamat nga po sa CF Sports House. Kasi lahat nga ng gift namin kay Kyle eh sa kanila namin binili.
Uy! May bagong bag na ako, guys! Oh, Protect! Ganda din, oh, Protect! Ganda. Ano? Ay, shuttlecock! Yay! Dahil ko ng shuttlecock. Ay, bagong socks, guys! Oh! Grabe! Yay! Ay, bagong socks ulit, guys! Dahil! Ang ganda, guys, oh! Wow! Ay, finally, ito naman, guys. Try natin. Ay, bagong racket, guys! Ganda, oh! Nakagrip na siya, guys! Yay! Protect! <laughs> Lutong! 28 to, hulaan ko. Ang raketa to, guys. Protect.
Sobrang saya nga talaga ni Kyle dito sa gift na binigay namin sa kanya ng daddy niya. Tagal na din talaga naming in-order to tapos dumating nga nung 24. Kaya naman grabe talaga yung pagtago namin dito ng daddy niya. Kasi nga gusto nga namin ibigay to sa kanya mismong birthday niya. Ito nga yung pinakita sa amin na picture ni Kyle na gustong gusto niyang raketa. Kaya naman ito talaga yung binili namin yung gusto niya. Kahit sa sapatos, ayaw niya talaga ng ibang brand. Gusto lang daw talaga niya ay Victor. Buti na nga lang talaga at tinanong muna nga namin siya. Bigyan nga din pala siya ng maraming freebies ni Ma'am Kashmir. Maraming maraming salamat po. Thank you, Lord, kasi kahit nagkaanak kami ng maaga, wala kaming pinagsisihan doon dahil si Kyle yung binigay niyo sa amin. Dahil kahit papaano din ay napoprovide namin yung mga pangangailangan ni Kyle. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye!